May balak ka bang bumili ng baril sa Pilipinas? Ang pagbili ng baril sa Pilipinas ay isang seryosong bagay at merong mahigpit na proseso na dapat sundin. Hindi ito isang bagay na dapat gawin ng basta-basta. Sa video na ito, tatalakayin natin ang proseso at mga kinakailangan ng pagbili ng baril sa bansa. Mula sa mga kinakailangang dokumento hanggang sa mga legal na pamamaraan, sasakupin namin ang lahat ng kailangan mong malaman. Ang video na ito ay magbibigay sa iyo ng mahalagang impormasyon kung paano legal na makakuha ng baril sa Pilipinas at kung paano makakabili ng baril sa Pilipinas. Panoorin hanggang dulo para malaman. Bumibili ng baril sa Pilipinas? Paano nga ba ito nagagawa? Narito ang mga pangkalahatang hakbang na dapat mong sundin. 1. Magkaroon ng lehitimong dahilan. Dapat mayroong matibay na dahilan kung bakit mo gustong magkaroon ng baril, gaya ng personal na seguridad o pangangailangan sa trabaho. Dapat ay ikaw ay isang Filipino citizen at mayroong minimum na edad na 21 na taong gulang. Kailangan mo rin ng valid ID at Certificate of Good Moral Character mula sa isang lokal na opisyal. 2. Kumuha ng LTOPF, License to Own and Possess Firearms. Ito ang pangunahing requirement para makapag-ari ng baril. Kailangan mong mag-apply para sa License to Own and Possess Firearm o LTOPF. Pumunta sa Philippine National Police o PNP at mag-submit ng mga kinakailangang dokumento at dumaan sa kanilang background check at psychological evaluation o neuropsychiatric test. Ito ay mahalaga upang matukoy ang iyong mental na kalagayan. Makakakuha ka ng sertipikasyon mula sa isang accredited na psychiatrist at maghintay ng proseso ng aplikasyon. 3. Mag-apply ng permit to carry firearms outside of residence. PTC 4. Kung balak mong dalhin ang iyong baril sa labas ng iyong tahanan, kailangan mo rin ng PTC 4. 4. Bumili sa isang lisensyadong gun dealer. Kapag naaprubahan ang iyong LTOPF, maaari ka nang bumili ng baril mula sa mga accredited gun dealers. Siguraduhin suriin ang mga uri ng baril at ang kanilang mga presyo. Dapat kang bumili ng baril sa isang tindahan na mayroong kaukulang lisensya upang magbenta ng mga armas. O, irehistro ang iyong baril. Pagkatapos bumili, kailangan mong irehistro ang iyong baril sa PNP. Huwag kalimutan na ang pagbili ng baril ay may kasamang responsibilidad. Dapat itong ingatan at gamitin lamang sa tamang paraan. Mahalagang tandaan, ang pagmamay-ari ng baril ay isang malaking responsibilidad. Dapat mong alamin ang mga batas at regulasyon tungkol sa paggamit at pag-iingat ng mga armas. Hindi lahat ay maaaring magkaroon ng baril. Mayroong mga taong hindi pinapayagang magkaroon ng baril, gaya ng mga may kasaysayan ng karahasan o mental illness. Ang paggamit ng baril ay dapat lamang para sa lehitimong mga layunin. Ang paggamit ng baril para sa krimen ay isang seryosong kasalanan.
Para sa mas detalyadong impormasyon, inirerekomenda kong kumonsulta ka sa isang abogado o direktang makipag-ugnayan sa Philippine National Police. Babala, merong mga video na nagsasabing maaaring makabili ng baril kahit walang lisensya. Huwag kang maniwala sa mga ganitong impormasyon. Ang pagbili ng baril ng ilegal ay isang malaking krimen at maaaring magresulta sa iyong pagkakaaresto. Ang pagsunod sa batas ay napakahalaga. Disclaimer. Ang impormasyong ito ay pangkalahatan lamang at hindi dapat ituring bilang legal na payo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang impormasyon. Salamat sa panonood.